For today's video ay samahan niyo ako magpalit ng aming faucet. Ito nga pala ay na-order ko nung nakaraang buwan sa Orange App. Anyways, murang-mura lang naman ito, mga Marcis, kaya naman ako'y napa-check out na nga. Nung nakaraan ko pa ito talaga na-order, mga Marcis, pero ngayon ko na talaga naisipan nga itakid dahil busy-busy talaga ng mga nakaraang araw. Kaya naman ako ngayon nagpabili na nga din ng mga materyales na kakailanganin ko para maitakid na nga yung gripo na yan. So ayun na nga, nagpabili nga lang pala ako nung parang padikit na nasa lata na yon at hindi ko talaga alam ang tawag. At nagpabili na nga rin ako ng female adapter para dun nga ipagdudugsungan ng gripo at saka dun sa tubo. Bago ko nga tinakid, mga Marcis, ay sinukat-sukat ko na nga muna kung hanggang saan ko nga mapuputol. Every time kasi na naghuhugas nga kami ng pinggan dyan, eh, lagi na nga lang sumasangga yung mga kaldero o kawali, kaya naman napakahirap nga maghugas. Bago ko nga muna pinutol yan, mga Marcis, eh, syempre pinatay ko na nga muna doon sa pinaka main switch. Dahil kung hindi, siguradong babaha dito. Hindi na nga ako kumuha, mga Marcis, na magagawa niya na feeling ko naman ay kayang-kaya ko naman. For the pakitang gilas, ganun, charis. Dahil kung kukuha pa nga ako na magagawa nito ay malamang ay magbabayad pa ako. Kuripot yarn. So after 35 years, eto natanggal ko na nga rin yung pinakatubo. At binuksan ko na nga rin itong pandikit na ito at hindi ko naman alam na napakabaho pala ng amoy. At nung mabuksan ko nga, Diyos ko dahil napakasakit nga sa ilong. So anyways, kumuha nga lang ako dyan ng toothbrush para nga maipahid nga dun sa aking mga pagtatakiran, pati nga dun sa female adapter. Hindi ko nga alam kung gaano kadami ang kailangan ilagay, tansyameter na lang. Pero mukhang madikit na madikit naman at kahit nga yung bibig nga ng chismosa mong kapitbahay ay kayang isara. Charis. Ayun na nga, mailagay ko nga yung liquid na yon ay dinikit ko na nga rin kaagad itong female adapter na aking pagtatakiran ng gripo. Ay nako, sobrang sakit talaga sa ilong nung amoy nga ng pandikit na yun. Kaya naman tinakpan ko na nga. At after nga niyan, mga Marcis, ay eto lalagyan ko naman ng teflon yung pinaka-thread nga ng gripo. Kailangan na kailangan kasi yan para nga hindi tumagas yung tubig. At medyo naloka pa nga ako dito sa teflon na ito at hindi ko malaman kung nasan yung dulo. Hindi na nga ako nagpabili ng teflon na yun, mga Marcis, dahil meron pa nga pala dito sa bahay. Pagpasensyahan nyo na, mga Marcis, yung boses ko at parang ako ay sisipunin ngayong araw na ito. Dahil nararamdaman ko nga ng mga nakaraang araw ay kumakati nga yung aking lalamunan pati nga yung aking ilong. Dahil sa totoo lang ay ako na nga lang yung hindi inuubo at sinisipon dahil yung aking mga anak ay nagkaroon na nun at mga pagaling na. Ewan ko nga ba, mga Marcis, o dahil nga lang sa panahon ay napakatagal nga gumaling ng mga ubo at sipon ng mga ito. Kaya ayan, pati ako ay nahawa na. So ayun na nga at mabalik na nga po kita dito nga sa aking video. Tinakid ko na nga rin itong gripo at medyo nahirapan pa nga ako dahil sumasangga nga yung gripo dito nga sa lababo. Pero dahil mayabang nga tayo kaya kayang-kaya yan, charis. Ang lakas nga makasosyal nitong gripo na ito kaya kahit makalat nga ang inyong lababo ay basta maganda ang gripo ay okay na, charis. Hindi ko pa nga yan maasikasong linisin, mga Marcis, dahil busy-busy pa nga dahil si Ate Sheris nga hinahatid ko pa at binabantayan ko na nga rin sa pagsasayaw doon sa school. Practice pala ng sayaw para nga doon sa next week na gaganapin sa school nila. Napakaaksaya kasi sa pamasahe, mga Marcis, kung babalikan ko pa. After 4,000 years ay natapos ko na nga itakid itong napakasosyal na faucet. Ang nagustuhan ko nga dito, mga Marcis, ay pwedeng pwede mo igalaw-galaw ng ganyan para mahugasan at malinisan mo nga ang iyong lababo. Tapos ay meron ka nga lang dyan pipindutin kapag gusto mo nga ng shower o kaya yung maghuhugas ka lang ng pinggan. O diba, tumaas na nga itong aking gripo kaya naman hindi na nga ako mahihirapang maghugas ng aking mga kawali at hindi na nga sasangga dyan sa gripo na yan. Wari ko ay sa umpisa ay sisipagan na naman nga maghugas yung aking mga anak. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.